Morning, Raya.
Good morning, Sir Wilson.
Good morning, Francis.
Ayun,
Morning.
At maraming
salamat at ah,
Yes.
salamat po sa mga pandesal
oo.
Ah, yes.
na dala nyo ngayong
Thank you,
Dala-dala niya po ito.
umaga.
thank you.
<chuckles>
At unahin na rin natin yung announcement.
Almusal tayo. Yes.
Meron po kayong free pandesal, no? Sa, oo.
Ah, yes. Ngayong araw sa Kamuning Bakery Café, ah, mula umaga, nine o'clock ng umaga mamaya hanggang buong araw, libre ang pandesal plus maraming palaman.
Mhm.
Yun.
Yun, oo.
Libreng palaman, may keso, may cheese, may ah, strawberry jam, may ham, iba-iba. May libreng kape pa.
So pasok yung mga paborito.
Oo.
Oh, may pakape pa.
Ah, ah.
Oh.
Oo.
May kape pa, at saka juice.
<laughs> At may uh,
<laughs> Libre din?
Libre. Bigay
<laughs>
tama.
ng mga customer namin na natuwa sa amin,
Ayos ah.
Oo.
Oo.
nakiki-celebrate sa amin, nag-donate sila.
Oo.
Wow.
Sir Wilson, ah, ready ka ba sa dagsa?
Oo. Yes. Ah, yes.
Ah, kumbaga, marami ka bang ah, nab- ano ngayon ng mga
Mababless.
Ah, dalawang
pandesal?
Uh.
araw na kami nagre-ready, tapos kaninang umaga pa, alas singko nandun na kami.
Ilang pandesal ang iyong ah,
Ah, target namin one hundred thousand.
Wow!
Oo, doon sa katas, iba pinapadala pa namin sa mga orphanages saka public schools.
Pandesal para po ngayong araw.
Mm.
Mm.
So ngayong ah, World
Yes.
World Pandesal Day.
Pandesal Day, ito ang inyong kumbaga ay aktibidad o gimmick.
Oo. Yes.
Oo.
Yes, every year, October sixteen.
Oo.
Kasi October sixteen actually is World Bread Day worldwide.
Mhm.
Mm.
Mm.
Pero hindi sineselebrate noon sa Pilipinas ang World Bread Day.
Mhm.
Tapos naisip namin, pinakasikat na tinapay sa Pilipinas, pandesal, at uh, ginawa na namin World Pandesal Day.
Exactly. Mm.
Tsaka na-discover pa namin na sa buong mundo tayo lang pala may pandesal.
Mm.
At oo,
Oo.
Hindi siya galing sa Kastila.
hindi siya. Mm.
Oh.
Uh, si Ping Lacson nga last year nandun siya, nagulat siya na akala niya galing sa Espanya yan. Hindi.
Mm.
Mm.
Sa Mexico walang pandesal, sa Spain walang pandesal, Puerto Rico, Argentina wala. Tayo lang.
Hmm.
So Pilipino talaga yung pandesal.
Tayo, Pilipino talaga, uniquely Filipino ang pandesal.
Pilipino talaga.
Parang baguette is French.
French. Oo.
O kaya proud tayo na ano, magaling mga panadero sa Pilipinas.
Yes, oo. Oo.
Tapos ino-honor natin ang humble yet great na pandesal.
At talagang tatak Pilipino pala,
Mhm.
Yes.
ano, Sir Wilson, no? Oo.
Tapos isa pa, World Food Day sa United Nations ang October sixteen.
Mhm. Ang October, oh,
Oo.
Oo.
talagang sakto, ano.
O, kaya parang reminder din sa atin lahat na marami pang tao sa mundo, sa lipunan natin na uh, walang pandesal araw-araw.
Mm.
Mm.
Parang reminder din
Mm.
Oo.
So, importante po talaga na gunitain itong World Pandesal Day.
na oo, oo, tapos maging proud tayo, ganyan. Kaya thank you sa lahat ng mga tumatangkilik tsaka pupunta doon, libre ang tinapay buong
Mm.
Ayan.
araw.
Mm.
So mukhang dadami yung mga taong pupunta sa inyo ngayon.
Oo, oo.
Oo.
Correct, oo.
Thank you.
Sir Wilson, marami ang curious, paano ba nagsimula ang Kamuning Bakery?
Yes. Ah, ano yan?
Mhm.
Yan ang unang bakery sa buong Quezon City. Nung ginagawa yung syudad ng Quezon City, ang nag-isip niyan si President Manuel Quezon. May barkada siya, kaibigan niya si Don Alejandro Roces, na tatay nung sikat na publisher na si Chino Roces. Uh, siya ang tumulong kay Quezon gumawa ng Quezon City. Uh, ano siya, Meron siyang paboritong bakery sa Maynila noon, sa Singalong, Manila. Sabi niya doon sa matandang mag-asawa, magbukas kayo ng bagong panaderya dyan sa bagong syudad na Quezon City, nineteen thirty-nine.
Mhm. Mhm.
Sabi niya matanda na daw siya, yung anak na lang niya si Attorney Leticia Bonifacio Javier na lang magbubukas. Tapos yung daughter pumunta doon, ayaw niya yung name ng tatay, nanay niya, gumawa siya ng sariling brand name.
Mhm.
Ah, kasi Barangay Kamuning yun, tapos may mga puno ng Kamuning,
Hmm.
Ah.
so tinawag niyang Kamuning Bakery.
Hmm, gaano na po katagal ang ano, Kamuning
Oh.
Ah, eighty-six years old na.
Bakery lang?
Kasing tanda ng Quezon City, kasing tanda ni Batman.
Wow.
Wow.